I-check ko lang sa inyo guys atong ano, i-check ko sa inyo guys itong tungkol sa trabaho dito sa Sweden. Maalala ko lang yung sitwasyon natin noon sa Pilipinas. Ah, sitwasyon ko sa Pilipinas. I mean, yung sitwasyon ko dati sa Pilipinas na nagtatrabaho ako na, di ba, ang hirap talaga sa Pilipinas guys kasi nga hindi ka basta-bastang makapag ano, makapagbitaw ng trabaho mo dahil nga takot ka na baka hindi ka makahanap ng ibang trabaho, hindi ka maka hindi maka hindi ka makahanap na magiging permanente ka. Kasi 'di ba, ang hirap talaga maghanap ng trabaho sa Pilipinas. Kailangan mo na, kailangan mo pa ng mga backer, mga ganun, kung sino pang tutulong sa iyo. So dito sa Sweden guys, wala 'yan. Basta't eh, basta't may ano ka, kung nakatapos, kung ano yung natapos mo, kung nag-aral ka dito, so makapagtrabaho ka talaga. So wala kang problema talaga guys. Hindi ka tulad sa Pilipinas na graduate ka doon tapos mag, mahirapan ka pa maghanap ng trabaho. So dito guys, wala. Kapag, kaya advice ko sa inyo guys, kapag pupunta kayo dito, mag-aral talaga kayo. Kasi nga, eh, para makapagtrabaho kayo sa gusto nyong tatrabahuan. Hindi yung no choice ka kasi nga hindi ka nag-aral. Pero pag gusto kong gusto ka mag-aral, so mag-aral ka guys. Kasi libre naman dito ang ano, libre naman dito, walang tuition. Wala kang babayaran tuition dito guys. Pwede ka pa mag-loan. May allowance ka pa. Oh, saan ka pa niyan? Ako kasi, hindi ako nag-aaral kasi nga, eh, ang, ang trabaho kasi dito guys, ang trabaho ko dito is nursing, nursing attendant. Eh, yun din ang trabaho ko sa Pilipinas. Yun din kasi yung graduate. Graduate ako doon ng nursing aid. Alam niyo yung nursing aid, two years sa atin yun. Eh, pareho lang dito. Tapos, yung kurso pa lang yan, ay pwede nang hindi na mag-aral. Alam niyo ba guys, lahat ng kurso dito, kailangan mo pang mag-aral. Kailangan mo talagang pag-aralan. Pero yung nursing aid pala, hindi mo na kailangan mag-aral kasi nga, pareho lang yung ano, more hands-on kasi yon. Kapag magtatrabaho ka, eh, di ba, ikaw naman talaga nag-aasikaso sa pasyente, mga ganun. So, pare-pareho lang talaga. Pero yung pag-nurse ka, hindi ka talaga pwede, mag-aral ka talaga dito. Pag teacher ka, mag-aral ka pa rin talaga dito. Pero yung nursing aid, guys, naswertihan talaga ako na yun ang kurso ko sa Pinas na hindi na pwede, pwede nang hindi na mag-aral pagdating dito. So, nag-aral lang ako ng Swedish, guys, pag yung language nila. Pag, pagkatapos nun, ayun na, pwede na ako magtatrabaho. So, nagtrabaho ko sa ospital, nagtrabaho ko sa mga, sa nursing home, mga ganon. So, di ba? Swerte talaga guys kasi nga parang hirap din kaya mag-aral dito. Kaya hindi ko naranasan yung mga ano, yung mga be- yung mga benefits na nakuha nila habang nag-aaral sila. Kasi sabi nila mag-aral.